Wala tayong pasok today. Bagalan mo lang para maabutan ka naman namin kumakain. Bagalan mo lang para <laughs> maabutan ka naman namin kumakain. Kakaspaghetti mo lang kagabi ah. <laughs> Miss pa yung ano mo oh. Sarap? Sarap to? Kain na ulit. <laughs>
350.
Ano na? 2:35. Ano? Ito be, alam mo to? Uno.
Ito.
Ano yan? <laughs> Magkano yan? Sino to? Sino yan?
Ito?
Oo.
Villager to.
Villager.
Mm-mm.
Baka sira. Baka may iba pa dun, oh.
Ano commercial pa, oh.
Ayusin mo ha.
Ito.
Hindi ka pa nga nakakabili ng notebook mo. Yan na agad.
Uy, walang ulit. Tama. Uy, pwede ito.
Ano?
<laughs> Tama ko ano, VO. Where is meant walang dahil walang red phone.
50. Patingin ako. Baka sirain mo lang to agad ah.
Hindi marunong ako dyan. Diba? Parehas lang to.
Yun lang. Yan lang ah.
Opo.
Hindi ka na papabili ng ball.
Oh, sige.
Anong sige?
Hindi ako papabili ng ball.
<laughs> Oh.
Mami, akin na, akin na. Akin na, pakita ko sa kanya.
Ano, wait lang. Nagbibideo ako. Doon na. Hatakin mo na lang siya pagkatapos niya dyan. Ano binili mo? Jogging pants? May nakita siyang laruan.
Sa'yo ang pambili.
Saka pag...
Oh. Ayan na. Tapos yun oh, yung chest nandun oh. Ayun oh.
Nasaan?
Ayun oh. Box lang siya.
Puro ba uubos na? Tsaka ito.
Oh. Ba. Kunin mo dyan yung pambayad.
Sino ba?
Yun ang ano sa labas na, t-shirt.
Hindi, hanapin natin yung ano. Dito rin yun eh. Third floor ata yun.
Yung t-shirt?
Oo, yung sinasabi ko na. Tingnan ko lang.
Third floor ba to? Second floor to eh. Ayun oh, 2I oh.
Oo nga.
Ano?
Tingnan mo ko, tingnan mo.
Ay, sus. Agaw eksena.
Sino?
<laughs>
8.
Ano? Ayun, yung ganun kaliit lang, no? Okay na yun.
Sa Shopee na nga lang.
Haggard na. Di ba dito tayo dumaan nun? Pauwi?
Matanda.
Yan yung Tutuban Center, yo.
Pa.
2.
Parang wala na tuloy masyadong tao dumadaan dito.
Andun ba sa kabila? Andun oh. May jeep ah. Ah, tara na. Bakit?
Bili na tayo? Bakit?
Huwag ka dyan. Tara na.
Isang senior.
Bakit magalit ang beshi ko?
Bayad po. Tatlo yan, kuya.